Yan, yan tayo eh.
Aba! At close sila?
Ito na nga mga kabatang helmet. Diyos ko dahil, tapos na tong nakaraang linggo, paparating na tayo sa bagong linggo, hindi pa rin tapos yung issue about nga dyan kay Mayor Leni Robredo at kay Madam Sara Duterte. At eto namang picture na yan ang lumalaganap ngayon sa internet or sa social media.
Hmm.
Nakakaloka lang talaga. Yung picture na yan, mga batang helmet, is during the campaign ng twenty sixteen.
twenty sixteen.
twenty sixteen yan mga kabatang helmet. At nung time nga na yon, ang katandem ni V P Leni or ni Mayor Leni ay si Mister Mar Roxas, di ba, Videographer?
Hmm.
Nakakaloka. Siyempre, nangangampanya sila Mayor Leni at napadpad sila ng Davao, o, di ba?
Oo.
So, yan, nakita nyo naman dyan na kumakain nga sa karinderya, Videographer.
Oo.
At ang mga pinag-usapan dyan is parang nagkamustahan.
Mm. Siyempre friendly-friendly.
Pero, yes, at syempre, nung time na yon, syempre, kampanya period yan. And wala pa namang issue na lumilitaw that time about Mary Grace Piattos, confidential funds, wala eh.
Oh, wala pa yung mga issue na 'yan.
Yes, at wala pa yung issue na binanatan ni Madam Sara Duterte si Mayor Leni ng fake V P yan. Wala pang issue ganun that time.
Oo.
At wala pa rin yung issue na <laughs> honesty. Diba?
Is the best policy.
Diba? Pero syempre, nag-iibang panahon mga kabatang helmet at yes, nagbabago ang panahon, nagbabago ang tao.
Oh, nagbabago ang panahon.
Pero ayan na nga, di ba? Ngayon nga, lumutang na yung mga issue about Confi Funds, Mary Grace Piattos, Erwin Ewan, at kung ano pang mga issue, the impeachment. Iba na ngayon. Pero yan, yung pinapalabas nilang picture na yan during the campaign noong twenty sixteen.
Mm.
Kampanya period yan, mga kabatang helmet. Ano ba?
Wala pang mga away-away nun.
Oh, wala pang, wala pang batuhan ng fake V P na pinaparatang nila kay Mayor Leni.
Ah, wala.
Pero ito nga, mga kabatang helmet, nakakaloka naman, diba? Porket may ganyang picture, sasabihin, magkaibigan, magkaibigan na. Nakakaloka. Pero ito, may na-research pa ako. Balik tayo, twenty sixteen ulit.
Hmm.
Ayan picture na yan, no? Oh, nakikipagtandem pala si Mister Trillanes kay Tatay Diggs nyo, eh.
Eh, di friends?
Gusto niyang mag-run as V P.
Oh.
Tandem! Eh, kaya lang, parang may nilabas nga yata.
Oh. Paano yung tandem na sanggang dikit?
Tandem.
Tandem.
Oh, ah, tandem.
Tandem. Ganun, tandem. Paano yun? <laughs> Tandem.
Tandem. Eh, ayan nga eh. Hindi nga malaman kung nireject ba ni Tatay Diggs yung proposal na maging running mate for V P position si Mister Trillanes.
Oh. Ah.
Noong twenty eighteen at si Tatay Diggs nyo na ang presidente, may nilabas si Mister Harry Roque, siya yung spokesperson that time.
Mhm. Hmm. Ah.
Ayan oo. Ano yung nilabas ni Mister Harry Roque?
Hmm.
So, ano ba talaga? 'Di ba?
Ah.
Si Mister Trillanes gusto makipagtandem dati kay Tatay Diggs nyo.
Oh.
Ngayon naman, si Mister Trillanes nga ay isa sa mga tao na talagang kumilos para sa I C C at para makuha si Tatay Diggs nyo.
Hmm.
Ah, eh, tapos ngayon, may sinasabi about kay Mayor Leni, eh ano ba talaga ang stand ni Mister Trillanes, di ba?
Mm.
Eh, di ba sinabi nga niya, during the interview ni Mister Christian Esguerra, inaano niya si Sen Bam na pumunta daw doon sa Duterte Bloc.
Oh.
Makianib siya daw kahit kailan. Hindi siya makikianib, makikipunta, makikimember, makikialyansa sa mga Duterte. Di daw niya kaya. Di ba?
Eh, hindi man din talaga eh.
Ha?
Hindi man talaga eh.
Eh, di teka lang, eh, ano yung twenty sixteen na yan na gusto niya maging running mate si Tatay Diggs? As V P naman siya at presidente si Tatay Diggs.
Oh. Oh. Eh, bakit noon pwede? Ngayon hindi.
Oo, but, oo. Ano ba talaga?
Oh.
Naguguluhan ako, ha?
Oo. Tapos ngayon, inuukilkil mo si Mayora.
Oo, bakit naman napupunta kay Mayor Leni ang issue na dapat, eh, ayan pala, mas ka-issue-issue kasi gusto mo maging V P, di ba?
Ay, bakit?
Nakakaloka! Pero,
Sangkot ba si Mayora dyan sa impeachment?
<laughs> sino Mayora?
Si Mayora Leni! Bakit sangkot ba sa impeachment si Mayora Leni? Di ba hindi?
Bakit naman masasangkot si Mayor Leni Robredo?
Bakit? Corrupt ba siya?
Teka lang, bakit? Uh,
Bakit meron bang binulsang one two five M in eleven days?
bakit naman masasangkot si Mayor Leni sa impeachment, impeachment? Eh, nung panahon na Vice President si Mayor Leni Robredo, wala ngang confi funds, wala ngang maibigay na malaking budget eh.
Oh. Oh.
I-maximize lang nga yung karampot na budget na binigay sa kanya eh. Oh.
Bakit ngayon hinahatak mo dyan sa issue?
Eh, bakit ngayon hinahatak at hinahanap about sa impeachment ni Madam Sara?
Ano, ano bang meron?
Nakaka... Pero eto lang, ngayon ko lang napagtanto. Gusto ko pa, twenty sixteen, no?
Oh.
Gusto tumandem as V P ni Tatay Diggs.
Oh.
Ay, comment nyo na lang dyan, mga bata helmet, kung ano masasabi nyo. Basta kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa mga in-upload ko namin video ko. Para basta stay happy, stay healthy, and stay safe as always. Sabi ko sa buhay nyo, helmet in the book, you keep getting better every day. God bless everyone. Bye! Kay Leni tayo!
Kay Leni tayo! Leni B, Leni B, Leni B, Leni B. Hindi corrupt si Leni, kaya wag mong atakin pababa. Ooh!